Kinilala ni kauna-unahang Olympic gold medalist na si Hidilyn Diaz ang kakayahan at lakas ng mga kababaihang atleta, kasunod na rin ng kasalukuyang isinasagawang Palarong Pambansa 2025 sa Ilocos Norte. Sa eksklusibong panayam ng RMN IFM Dagupan kay Diaz, ikinatuwa nito na ang kanyang pagkapanalo ay isang daan upang basagin ang nakagisnang stereotypes sa lipunan. Ani Diaz, kaya ng mga kababaihan ang mamayagpag sa anumang larangang kahit pa kinikilalang dominado ng kalalakihan.
Ako sa Olympics. I think yung pagpapanalo ko sa Olympics is already empowering them na women can excel too. And not only in weightlifting, in any sports. Kaya din nating maglaro.
Magsilbi sana umanong inspirasyon ang kanyang pagkapanalo hindi lamang sa mga atleta, pati na rin sa lahat ng mamamayang Pilipino, lalo na sa pagtibag ng limitasyong itinakda ng lipunan. Samantala, hinikayat nito ang mga bata na makilahok sa iba't ibang sports competition sa patuloy na paghasa ng lakas, galing at talento.
Para sa Palarong Pambansa 2025 Special Coverage, kasama mo Idol Ron Araca, Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.